Ah, mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ah, ito po ang ating pong sinabog pong pechay na ang variety po ay Pabito mga ka-agri. Ayan, sinabay po natin sa pag-ani po ng sibuyas, ano. At kahit papano po mga ka-agri ay maganda po ang naging tubo po ng ating pechay. Ayan. At hindi po siya ah, masyadong mauod ngayon mga ka-agri, no? Kahit po sinasabi po nila na maharabas, mas gusto po nung harabas siguro ngayon ay yung mga dahon po ng sibuyas mga ka-agri, no? Ayan, medyo makinis po yung ating pechay, ano? Makikita nyo po, ano. Ah, tayo po ay nagtanim po ng ah, tatlong uri po ng halaman dito sa ating balag mga ka-agri. Ayan. Kung mapapansin nyo po mga ka-agri, no? May pechay po tayo. Ayan. Ayan, may kamatis at yung ating pipino po mga ka-agri, ano. Ayan. Medyo mahaba na po yung ah, mustasa ay yung pipino mga ka-agri, no? At meron po tayong kamatis. Ayan. Kumbaga po, intercropping po natin yung tatlong halaman po, no? Ah, ang una po nating tinanim dito ay yung kamatis mga ka-agri, ano? At nung medyo buhay na po yung kamatis, pinadukitan po natin at pinaparagos, sinabugan po natin ng pechay. At pagkasabog po ng pechay mga ka-agri, tumubo po siya ng mga ilang araw po, no? Ah, inilagay na po natin yung ating pipino. Ayan. Hmm, ayan po, ano, mga ka-agri. Oo, malakas, ano? Ayan. May bulaklak na siya, oh. Hmm. Yung kamatis. Ayan. Saka yung pechay po mga ka-agri, no? Ayan. Ah, kahit papaano po, may nakikita po tayong nabuhay na halaman sa ating tinanim, ano? Tumubok na naman po tayo ng, ng pagtatanim po na tatlong uri ng halaman sa isang ah, season po mga ka-agri, no? Ito, mauna po anihin po itong ating ah, pechay. Susunod naman po natin anihin sigurado ay yung ating pipino. Ayan mga ka-agri, no? Ayan. At kahit papano po, meron na po siyang nam-, namumulaklak na po yung ating pipino mga ka-agri, no? Namumulaklak na rin po yung ating uh, ayan, kamatis. Hmm. Ayan, may bunga na nga po, no, mga ka-agri. Ayan. Kahit papano po, uh, meron po tayong inaasahan na uh, tatlong halaman sa isang cropping, ano, mga ka-agri. Sana po kahit papano po ay Kumita naman po tayong onti sa pechay. Ayan mga ka-agri, maganda naman po, no. At kumita rin po tayo ng onti sa kamatis at sa pipino mga ka-agri. Ayan. Na-update ko lang po kayo, no, sa aking tanim na uh, halaman mga ka-agri. Ayan. Kahit papaano po maganda na po yung naging bulas niya. At may nakikita po tayong magandang resulta sa ating tanim na halaman. Ayan.
Pag mag-spray ka ba?
Oo.
Hiramin ko mama spray mo.
Okay, okay. Ayan mga ka-agri, no.
Ah, pagsakan ata ka na.
Yan po yung ating pechay na pabito. Uh, Diamante Max F one ng East West. At po yung pipino po na ang variety po ay ay nakalimutan ko po ang variety po ng ating pipino. Hanapin ko po yung lata mga ka-agri, no.
Kukunin mo ba yung gamot?
Oo, oh, mamaya at i-spray din ako.
Ano bang spray mo ngayon?
Yung pamatay insekto. Ambassador F one mga ka-agri po pala, no. Ayan. Ambassador F one ng East West. Diamante Max F Diamante Max F one ng East West at yung Pabito ng East West mga ka-agri, no. Ayan.
Nueve ko, ay, siyete ko eh.
Hmm.
Nag-umpisa.
Ayan mga ka-agri. Ganda po yung ating pechay. Oh.
Siyete.
Hmm. Yung ating kamatis, pipino. Ayan, pinagsama-sama na po natin mga ka-agri, no. Ayan, mapagpalang umaga po sa ating lahat mga ka-agri. Ayan, sana po pagpalain po tayo ng Panginoon at bigyan po tayo ng magandang presyo po. Para kahit paano po, no, uh, meron tayong inaasahan na onting kita sa tinanim po natin na halaman na pechay, kamatis, at yung pipino po mga ka-agri. Ayun lamang po mga ka-agri. Magandang umaga po sa ating lahat. And God bless you.